Balita. Anong balita sa pag-aaral?
Okay.
May assignment.
Meron.
Ano?
Tagalog ng pagbibilang.
Tagalog ng pagbibilang? O sige, anong Tagalog ng 1?
One.
<laughs> Yan. Hindi ka Pinoy, hindi mo alam. Alam mo yan eh. O sige, wala mo. Kung kaya mo. Ano? Anong Tagalog ng pagbibilang?
Isa.
Ayun, ng 1, isa? Oo, alam mo pala eh. Ayun, yung 2, ano?
Dalawa.
Yun, yung 3,
Tatlo.
Yung 4, 5.
Apat. Lima.
O, sige, magbilang ka mula isa.
One.
Eh,
Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima.
Hanggang 10.
Anim.
Sige.
Pito. Walo. Siyam.